It has been a while. So, happy Friday sa inyo mga kalamon, and it's finally the end of the week. So, I hope everybody had a great week. Kung hindi man, don't be so hard on yourself. Bawi tayo, alright. Yun yung promise parati of a brand new week, a brand new start. So, let's just enjoy the weekend. At para sa amin, ngayon ay sweldo namin at ito ang mga binili ko ngayong sweldo. Init sa Valero, no? Naglalakad, nag-iisip kung saan kakain, pero saan pa nga ba kundi sa mga tropa natin sa Kare-Kare at Sisig sa Valero. Yes, sir. Ang dami pang ulam, oh. Bago pa mag alas 12 ito eh. So, kumuha tayo ng chonli at saka kare-kare. Sir. So, ito ang ating ulam ngayon. The very first combo na in-order ko. Right. Kuha tayo ng konti. Isang kagat for the perfect bite. Panalo yan. I mean, look at that bite. It has everything. Peanut sauce, gulay, chonli. Panalo yan. So fast forward to pambansang uwian, was listening to JVB at tayo ay naglalakad dito sa kahabaan ng Valero. Tumawid tayo sa kabila at pinagmamasdan ang dapit hapon. It's always a sight to behold dito sa Makati. And dahil Friday ngayon, and I assume madami na mag-uuwian ngayon, everybody just going along with their day. At kung sakali man meron pang mga hinabol ngayon, I hope you guys got it. So, for all time's sake, whether kung naglakad kayo pa uwi, pa LRT, pa MRT, nag-grocery, nag-shopping, nag-hangout with friends, nag-grab, nag-commute, nag-bus, kahit na napaka-traffic lately, at kung sakali mang nagantay kayo sa kahabaan ng pila ng jeep, I do hope everybody got home safe. So for dinner, tayo ay pumunta sa Jolian's dahil it's a payday ritual. Ngayon, ang kinuha ko ngayon ay yung buttered chicken with yang chow. Yes, pagkabayad, tayo ay nag-place ng order for pickup ng mga around 5:30. Pagkatapos ng uwian, dumiretso agad doon, kinuha ang pagkain, at pagka-uwi, of course, we enjoy our dinner. I mean, look at that. It's always something to look forward to eh. Isang kagat ng buttered chicken. It's one of those best things, best parts. Kuha tayo ng konting yang chow. Isang kagat. Yes, sir. So, sweldo, sweldo ulit. One more. Panalo yun. Follow for more.